Guys, ako dito, bumalik na po yung borga ko. Ano po, po. Ayan po, At lang po, po kita. Ayam po, balik na rin po yung kapares. Ayan po. Ayan, po, ayan po, yung mga peoples. Ayan po, guys. Ayan no, po, ay, pinaronda po natin ganun 1 hour po bumaba. Di one hour. Opo, ay, opo, guys. guys. Ayan, guys, oh. na po yung borga. Mo. Kinopo namin doon sa may ari. Yeah. Ayun guys, oh, so ayun. Ayun pa iba. Ayun guys, meron pa po ako dito sa bubong. Ayun guys, mada. Dalawa po po atay sa bubong. Wait lang guys. Pakita ko sa inyo. Para ipaulo ninyo ako sa Wala guys, di kita. Wait lang. Basta guys, meron ganyan. Ayun mga kalapat. Pero guys, ayun guys, lilipat natin yun bukas dun. Baka mamaya lang, pagpasok. Ayun guys. Titingnan po natin kung nandun Nasa ano Nasa bubong ibang kalapate Eh Ayan guys ini ay dalawa oh guys Ayan guys Babaw na tayo Ery guys Pinag iwalay na po natin yung dalawa Ery po ayan po Tsaka po ayan, Si po ay bumalik na po yung borga yan po, ere po, parang mamimisa na po ere. Yan po, ayan po. Hmm. Tuka, tuka, tuka. Ayan guys, oh. Tapa yan guys, oh. Ayan guys. guys, na guys po tayong kulong. Ayan po yung mga paa. Ayan po guys. Guys, bye-bye na po guys. Ano po, wag mo po kayo makakalimutan na yung follow and share and subscribe. Follow and subscribe. Bye bye. bye, -bye.